Magandang araw mga mama, mami, nanay, iman, inay. So ayan, bago magbisi-bisihan si nanay, ayan, maglabing-labing muna sila si mister. So ayan, si Lincoln pinapakain namin dyan. So maghapunan na si Lincoln ng time na yan. Kaya ayun, para may time muna kami kasi puro busy si nanay at saka si tatay. Kaya lang yung anak namin ay yun, napakasiloso. Kaya ayun, habang kumakain, sabi niya, ano kaya ginagawa ng nanay tatay ko? Ayan, magpahinga lang naman. Tapos ayan na. So, ang gagawin niya yan ay, ayan, hindi talaga yan magpaano rin, magpaawat. So, ayan. So, balik yan. Kaya ayun, kaya ang gagawin niya ayun, magtalon-talon yan. So, wala kang magawa. So, ayan, magtalon-talon yan sa bed si Lincoln. Yan yun ang ginagawa niya palagi. Kasi, pag minsan magpagitna yan, ayaw niya, hihilahin niya kami. Paghiwalayan niya kami, paglayuin niya kami ng tatay niya, dyan siya sa ano, sa gitna. Pero yun, wala siyang magawa, kundi yan, tatalon-talon yan. Kahit mag-usap lang kami, ayan. Nakamasid din yan. Akala niya anong pinag-usapan. So yan, tatalon-talon yan hanggang gusto niya. Kaya at si nanay, walang magawa, alis na lang tayo dyan. What behind me? Huh? Almost. Wow, so yummy your food.
I don't want to chicken.
Huh? You want the chicken?
No.
Oh, skin ah?
No. No.
You're done? You like my food? Don't go out. Be good. So magluto tayo ng ano. Magluto ako ng native na manok kasi ayan, dinner ko at saka ano, bukas na rin sa tanghalian ni Lincoln. So si Lincoln tapos na kumain, french fries saka ano, fried chicken. Tapos yung asawa ko mamaya-maya ham daw sa kanya na sandwich. So nakabili na rin ako ng kalamunggay. So ayan, tapos sa susunod na araw niyan, 3 kilo na ano, pangbulalo. Pero hindi yan lahat na lutuin ko. Yung iba iminodo ko sa mga sunod na araw. So magluto na ako. Tapos ano, ubusin ko lang yung ano natira ni Lincoln na kunting ano niya, hapunan. So sayang naman itapon natin.
So, medyo pa nag-frozen yung ano natin, native na manok. So, ayan, paghiwa-hiwalayin ko lang yan. Tapos, ilagay ko na siya sa ano, kalaha. Tapos, lagyan ko na rin ng mga panakot. May, ano na yan, may luya, saka <clears throat> yung ano ba, tanglad. Tapos, lagyan na natin ng ano, yung sibuyas. Tapos, paanuhan ko lang yan doon sa ano, <clears throat> labas dyan. So, palabas ko yung mantika at saka tubig, saka natin ano, hanggang lumabas yung aroma niya na amoy. So, ako lang kakain ng dinner na ano, tinulang manok kasi yung asawa ko, ano, chicken ham sa kanya, si Lincoln tapos na rin kumain. So, wala na akong pagkaabalahan. So, sa akin na lang, magbisi-bisihan ako. So, yan, himayin ko lang yung kalamunggay. Kanina ko yan tanghali nabili. So, ano, <clears throat> bagong dating kasi, napaka-fresh pa. So, ayan, mantika. Lumabas na yung ano, oil-oil niya dyan sa ano, native na manok. So, lagyan na natin ng tubig. So, pakuluin hanggang lumambot. Saka natin lagay yung ano, kalamunggay. So, yan yung sa asawa ko, chicken ham sa kanya. Yung in-slice ko nung isang araw. So, inilagay na natin yung kalamunggay para makakain na rin ako. So, ayan, luto na yung ano natin, tinulang manok. Napakasarap ng sabaw. Kaya ayan, kain tayo. Yung asawa ko tulog na, tapos na rin siyang kumain. So, ako na lang. Tapos yung matira bukas para may tanghalian din si Lincoln. Kain tayo.